Tay, happy fiesta.
Happy Fiesta.
May pangahit ka ba dyan? May trimmer ka ba dyan na ginagamit pangahit?
Meron, kompleto.
Hmm. Ba't nagugupit kayo fiesta ngayon?
Aba, eh, kailangan eh.
Ah, kailangan ba? Hmm.
Ano naman, kunin ko ng piyesta paggugupit.
Magpapako lang ako. Magpapatanggal lang ako ng bigote. Parang di na nagalaw ah. Ayaw nang gumalaw oh. Hmm. Hmm. Sige, maya-maya tayo magpapaahit. Bigyan natin ng trimmer, hindi niya alam. Nagugupit pa siya eh. Tay, hindi na gumagalaw yung trimmer mo eh. Bibigyan kita ng bago. Ayan oh. Bago yan.
Oo, oo.
Kunin mo na ba?
Ay, kung bigay mo, hindi kukunin ko yan.
Bigay mo ba?
Bigay ko yan.
Ayun.
Ayan, duputin mo na. Yan, gumagalaw talaga yan, matalas.
Oo.
Bigay ko na sa yan.
Bigay mo yun.
Hmm.
Anong kon mo? Re-recruitin mo ko?
Ha?
Re-recruitin mo ko o nagpo...
Binigyan lang kita ng panggupit, hindi kita re-recruitin.
Ay, oo. Ah, akala ko re-recruitin.
Para madagdagan yung iyong panghanap buhay.
Oo nga.
Eh, gusto mo ba ng clipper na isa ganito? Gusto mo ganyan?
Hindi.
Bigyan pa kita isa. Para dalawa.
Hindi! Oo!
<laughs> Hindi,
Mas maganda.
Pagbibigay.
parang hindi ka naman masaya eh.
Hindi ah.
Hindi, masaya.
Hindi, pakita mo yung mukha mo muna. Para naman tayo eh, pogi-pogi. Yan.
Matanda pa ako dyan.
Ilan taon ka na tay?
55.
Ah, 55. Mga 5 years pa, senior citizen na, pero hindi pa mukhang senior citizen, no?
Oo, oo. Hindi pa, pugi pa eh.
<laughs> Eh, kunin natin yung clipper. Bigyan na rin kita ng clipper. Bigyan na rin natin ng clipper si tatay para madagdagan yung kanyang panghanap buhay.
Oo nga. Ano yan, papasok?
Eto, bibigyan natin kay tatay pangdagdag sa kanyang hanap buhay, oh.
Sinong may bigay niya? Si Mayor?
Ako mismo.
Ba?
<laughs> Galing sa akin yan mismo.
What's your name?
Owen Dreed Barbers. Mm.
Dito sa may mabuhay.
Oo.
Mura.
Oh. Ayan yan.
Ang galing at napasyal ka rito.
Wala eh. Gusto lang kitang napuntahan eh.
Ah, nakita na kita.
Ah, di mo ako natandaan ano?
Pumasyal ka na rito eh.
Hindi mo ako natandaan ano?
Oo.
<laughs> Isipin mo yun, dalawa pa, may clipper na, may trimmer pa.
Oo nga, no.
So,
Wala ba jeep?
kumpleto na yan.
Kaya pala sabi mo,
Ano ito, sir? Promotion mo o nangangambas ka?
Hindi! Walang promotion dyan. Basta bigay ko lang.
Ah, okay.
Oo.
Wala kang dala ng kandidato.
Ah, wala.
<laughs> Kandidato yung sarili natin, barbero.
Ah, yun.
<laughs>
Yun ang maganda sa iyo. Irarasyon mo ang iyong kapwa ng gamit.
Oo. Tignan mo kung matalas.
Tala.
Matalas. Maganda. Yan, na-testing ko na yan. Pero slightly use lang yan. Ayos na ayos pa yan.
Parang ganito din.
Oo. Yan.
Ito, mapuro lang talim nito eh. Mapuro lang talim na.
After use, lagay mo na tayo ng kuwan ng langis para hindi magsikip ang talim.
Oo.
Oo.
Oh, maganda ito.
Talagang ikaw mano ah.
Yan. Oo, di ba?
Zero talaga ito.
Na-testing niya na parehas.
Zero talaga ito.
Ah.
Ako'y lubos na malaki ang pagpasalamat ko sa inyo, sir. At ako'y nabigyan nyo ng kaunting gamit. Ay napakalaking bagay po ito sa akin na biyayang ibinigay niyo sa akin.
Wala pong anuman. Ay talagang natutuwa lang din ako na magbigay. Wala itong ibig sabihin, walang anuman. Basta bigay ko lang ito sa inyo. Yun lang.
Basta kung sakasakali, huwag kayong makalimot sa kapwa natin barbero.
Yes, yan ang ating kwan eh.
Lalo na't hindi kayang bumili.
Ayun, tama yun. Mm.
Ay bigyan natin kung tayo may ibibigay.
Oo. Hindi naman ibig sabihin ng ibang walang gamit ay hindi kayang bumili. Yung iba ay may mga pinaglalaanan lang.
Oo. Yun.
Yun. May mga pinaglalaanan ng mga ibang bagay kaya hindi agad nakakabili. Kaya napakagandang bigyan para yung pinaglalaanan nila patuloy nilang mapaglaanan at may pantrabaho na sila ng tuloy-tuloy.
Oh. Ay maraming salamat po. At ako'y talagang taos-pusong nagpapasalamat sa inyo. At nabiyayaan niyo ako ng gamit.
Thank you, Tay.
Salamat po ha.